Oh, di ba si Giselle? So habang si Giselle tatapusin po dyan guys, makikita niyo yung mga malaking puno dyan. Mga rubber tree po yan. Nagsanggot na sila ng guma. Si Mother, ma, bakit yung mga anak mo, ma, kahit ganun masanggotero ng guma, bakit, bakit may mga awards, awards yan, ma? Ah, mga Brighton daw si mama. Saan ba nagmana yung anak mo, ma? Sa Liking Kawayan? Kumanda na siguro yung civil engineering di sa Dipolog. Hi guys! Welcome back po sa ating panibagong video ngayon para tayong nag-voice over nito guys. So ngayon ay um, tawag nito, another action movie twenty twenty-four. Pero ito siya, slight, slight action movie. Ayan, dito na naman tayo sa ating aratan sa gumahan, sa matinik na pag-ibig. Ayan guys, oh. Oh, di ba si Giselle? So habang si Giselle tatapusin po dyan guys, makikita niyo yung mga malaking puno dyan. Mga rubber tree po yan. So si Giselle po ay doon sa ibaba. Dito naman tayo ay sa pataas tayo. Ilang years na po kaya tong puno na to guys, oh. Ito yung pinakamatandang guma dito. Talagang jungle adventure to ah. Yung ano natin for today's video ay ano, tawag ito. Lagi, sanggutan na lagi ni Dre day. Ah, bale, semi mautas ako sanggot day eh. Hindi ko alam kung anong sanggot ba to. Matatapos ba ako nito? Jungle adventure to. Wala, ang pangit ng ano ko talaga. Hindi yung mukha ko ha. Oy. <laughs> Itong ano lang. Ito ba? Para mang may pimples tong guma dito. Hindi man makinis.
Sa ilang roldan guys. Ayun naman talaga pag ikaw yung artista at ikaw yung videographer, kailangan mo pang balikan yun siya. No? Huwag mong iiwan. Iba talaga pag may goma. At least may trabaho. Mm-hmm. Dera ka sa ubos day, no?
Day? Day? Uy, malayo pa siya. Ako, nandito na ako. Balik naman tayo. <coughs> Uy, dito na. Dito na matatagpuan pala natin yung... Kaya pala maraming mga balat-balat dyan sa ano ng marang. Yung mga kapatid ko hindi talaga nagsabi guys na may bulaklak pala dito. Hindi sila nagsabi na may bunga pala yung mga marang dito. Kahit ganito po kaliit. Doon sa kabila may bunga. Dito tayo sa jungle area. Oh, ayun. Dito.
Marang. Prutas dito. Mm, ayan guys, mga maliliit pa yan. May mga bunga pala yung mga ano dito ah. Alam ko na. <laughs> Paunahan na naman to. Yan oh. Paunahan. Paunahan tayo. Paunahan sa langgam. Tingnan nyo guys. Marang. Totoong marang. Kala siguro nila wala kami mga prutas dito ah. Santol. Mangga. Pumilo yan oh. Yung malaki na yan. Hindi na masyadong makita. <laughs> Parang ano na, kakao. Star apple. Hanap tayo dito. Daming mga puno dito ng mga prutas guys. Kailangan na ito putulin yung mga damo na may mga damo na hindi mahalaga. Parang siya. Aha. Gura. Mm. Dito. Baka may ano, gulang na marang. Masarap pa naman yung hinog nito guys. Mm. Oh, meron nga namang bunga talaga oh. Kaya pala nag... Sabi ko, saan ba to kinuha itong mga marang to? Bakit daming balat dito? May mga pinya dyan. Ayan, daming puno ng marang pala dito. Uy, nandito po ano. Bunga niya. Masarap yan. Hindi ko alam kung magsanggot pa ako niyan or hindi. Parang feel ko tapos na siyang sanggutan. Tapos nang masanggutan. Ay, maliit pa. Maliit pa naman yan. Maliit. Diba? Puntahan natin si Giselle. Dahil hindi ko alam kung sanggutan ko ba to or hindi. Parang feel ko tapos na siya eh. Oh. Sabi mo eh. Balik tayo guys, no? So nada, wala. Totoo talaga, wala talaga. <laughs> Ay. Sure ba day ba? Dari day, wala. Mana na day day? Mana na dare? Ha? Humana na sa ubos? Humana na day dire? Ay, ingon bitaw ko. Ibalik-balikan akong sanggot. Ano ba yan? Oo, muna nagsagot sa ubos, day. Nadoble. Nabangga na lang ko. Lipat kami sa kabila, guys, no? Tapos na yung sanggot namin dito. Doon na kami sa kabila magsanggot. Tapos na dyan. Yan. Nagdahan-dahan na po si Father dito sa pagputol ng matataas na damo, guys. Diba nakikita niyo? Si Father lang nagputol-putol niyan. Kayang-kaya talaga ng putulin niyo, no? <laughs> Sobrang taas dahil, no? Jungle na jungle. Kailangan siya ng ano niyan, cutter. Yung para madali putol ba? Matulis. Gabas. Gabas! Nagsanggot na sila ng guma. Si Mother, ma, bakit yung mga anak mo, ma, kahit ganun masanggotiro ng guma, bakit, bakit may mga awards, awards yan, ma?
Mga bright, mga bright.
Ah, mga Brighton daw si mama. Saan ba nagmana yung anak mo, ma? Sa Liking Kawayan?
Liwat ako to.
Liwat daw. Ganun, mama, liwat daw. Matalino ni si mother eh, kahit ano lang to, high school lang to. Pero talo pa ng, talo pa. Talo pa yung ano nito.
Cum laude ko ko.
Honor student man tos mama sa elementary.
Ano to rin niya, wala sa eskwela kay wala pa eskwela.
Naka man siya gipa-eskwela siyang ginikanan. <laughs> Pero mabawion naman na sa imong mga anak magod.
Oo.
Di ba? May magna cum laude ka na, saan ka pa?
Doon na po, suma na po.
Suma. Kani si Giselle, suma gini kukunin nito ba? Summa cum laude gini ba? Giselle? Ako ma? Ako ma, cum laude ko ma. Ma? Matatanungin kita, cum laude ba ako?
Cum laude. Cum laude lagi tanan ko.
Cum laude mi tanan. <laughs> Cum laude sa sagot ay guma. <laughs> Ma! Certified cum laude, mananggutay guma. Bang!
Panahon pala to, wala sa kang sa isla. Ang gikan mo to. Sa panahon sa ito kung sa kasawa sa
Pero may iba naman na hindi cum laude, matalino. Hindi lang hindi lang type ang cum laude. <laughs> Ay, hindi lang type. Sobrang pressure nun. Pag sabi ng iba, cum laude ka, grabe yung expectation. Grabe yung feeling mo, lahat ng pressure binuhos na sa'yo lahat. Nakakaloka. Ang education ay ano siya eh. Grabe, sikat yung education pag cum laude. Hindi kasi basta-basta yung education ah. Lalo na pag civil engineering, cum laude, magna cum laude, summa cum laude, na meron ba?
Cum laude pala. Cum laude.
Madapat na kay doktor man, na kay nurse, na kay lawyer.
Oh. Ay uban ano unsay mga kurso ani?
Basig na yung mag-reveal si mga anak ma.
Nagbildo.
<laughs> Ay!
Nay nagpulis.
Wag lang!
Nanay nagpulis, nanay maestra, nanay S B A.
Sa pabagi kulang ma.
Doktor na lay wala og nurse.
Eh ma, kay ako rin na i-take up one way. <laughs>
Diyos ko mo doktor oy. Hadlok ko kog patal. Abogado wala pa.
Wala pa yung abogado?
Pare wala pod.
Uy, grabe ma. Pare, gidi mo. <laughs> Madre ma. Hindi ka nag-isip dyan.
Ang pare kay dupa-dupahan ng Cecilio.
<laughs> Dupa-dupahan ng sinsilya si mama. Ibang target ni mother ah. Ma, dali ra ka kamo man ni pananggot ko mama.
Hmm. Ay, hapit na niluman god. Nabalhin ko pikas ron.
Ay, so, uh, <laughs> ano ba yun?
Tupas buntod.
Kuchikara! Kuchikara guru!
Ano itong buntod?
Ako na kanta din ma. Action mo baby ane. Action mo be. Isa kay tabangan tog pananggot aron man. Kumanda ni siguro yung civil engineering di asa Dipolog.
Nasa San Carlos De La Salle University. Mag-civil engineering na si Giselle.
Wait, afford.
Di daw ka-afford. <laughs>
Hindi
Anong masasabi mo ba? <laughs> Siya ang mag-take over sa sa gusto kong profession. Yun na, day. Tapos talasa gid mong utok, day. Bairag pananggot sa guma. <laughs>
Dairag sanggot sa kumak apan.
Bairag sanggot sa guma, day. Dari may kay magsanggot. Patuloy po yung kwento namin dito sa pagsanggot.
Kalburandong.
Grabe yung mga pangarap dito. Gusto daw ni Giselle yung kurso na mag-earn ng million million pagkatapos. Pag mangarap ka, lubos-lubusin mo na. <laughs>
Ay, ini mo biglaon gud. Counter ka lang daw.
Mag-public accountant na lang daw ka dahil.
<laughs> Yawa. Pagpadag uno itong puto.
Maano na kinakibalo ang accountant na? Nag-study ka na mo, wala.
Ay, wala. Wala. <laughs> Lang.
<laughs> Mag-accountant as mother. Hindi lang bayar sa accountant. Sanggot, sanggot lang. Dito mo sa ubos. Ako rin bala.
Taas mo ba ni? Tagbo tagbo pa. Ma.
Pila pa ni kapunuan te.
Wala ko kurbutan.
Iba talaga pag maganda.
Mura diya ma. Balik ako diri. Diri ka sa ubos.
Day!
Buang.
Nag-eskwela dito, day. Mauwi na ko day. Aw, kita mo mananggot ang mga lungga. Di mo
Ma,
Kana ko na dito dito ma.
ay. Manganak siya. Ngita kag manglaba.
Ma, asa si father, ma? Wala pa.
Lakaw man to kay palit ko siya utan. Balo utan ba o di ba tagay?
Tagay.
Malay ko ah, isa mayo ingon.
Palit ang hagutan nga namay. Namay. Daghang dahon.
Ay naman talong.
Naman sa malunggay.
Palit da siya talong.
Asa mo sa part ang talong?
Dito sa gumutok, wala lain. Talong sa gumutok.
Talong sa Amerikano na ah.
Talong sa kuan ba?
Mama, ilan na dito Amerikano na kung in love ito sa kuwa, ma.
Kay?
Naman dito feeling sa kuwa, ma.
Ano man?
Kay muna kang siya, mananghid ba na ako?
Oh. Sweet ba?
Sweet ba? Mata ko sa Australia. Kay na daw siya presentation. Di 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 uyab. Friend lang ko. Yan di na siya. Dara! Ma, kadako ako ni area ha dai ma.
Gamay na di ay.
Dan! Zan, zan, zan!